Ano po yan?
Ah, meron na. Ewan ko. Ano ko naman na. Thank you, thank you. Eh, meron na naman tayong gagamitin sa pagsusurpresa mo na ba?
Oo.
Ah, ayan yung pantalon. Ito pala, bukas muna ako. Huwag ka ayusin mo ah. Ay, oo. Ayusin mo. Ano na naman yan? Sabihin natin, unboxing. Unboxing. Ano yung sasabihin natin? Unboxing.
Unboxing. Unboxing.
Parcel.
Parcel.
Ayusin mo ah.
Unboxing parcel.
Ang ganda. Patay mo muna yung... Bilisan mo. Bilisan mo. Parang... Para ibalik natin sa YouTube. Kaya, bakit ganyan? Sabi ko ayusin mo. Yung pantalon ni ate.
Anong pantalon yan?
Yung uso ano, yung pag sumasayaw, lumilipad.
Baggy?
Oo.
Baggy?
Susunod din sa'yo.
Yun, may baggy na ako.
Ha?
May baggy na ako.
May baggy ka na?
Hindi. Yung parang, yun, may baggy na ako. Eh, wala akong baggy.
Ha?
Wala akong baggy.
Sabi mo may baggy ka, gusto mo ng baggy? Bag lang.
Wala!
Baggy na atoy! Ay, baggy. <laughs> Naman, nasira na yung pan natin. Nilalagay ko sa tanim. Eh, naantay ko si ate eh. Mamaya, sabi na lang niya, ate naman.
Ha?
Eh, sabi niya eh. Eh, ito na, at masakit ang kamay ko. Hindi, masakit yung kamay ko. Init naman yan, eh, malaki yung kwan, in-order ko.
Ano ba yun?
Yung nagsasayaw-sayaw nga na nakapantalon ay maluwang.
Ang dami naman. Ano?
Yan.
Hindi po. Pantalon ang sabi ko. Ba't iba? Ah, na-scam yata tayo. Scam? Pantalon.
Uy, baka sususa.
Pantalon to. Binayaran ko to ng ano.
Bayad na daw po.
Binayad ko na dun sa Gcash ko. Wa!
Cellphone!
Ha?
Cellphone ko!
Ah,
Yay!
diba? Hindi ah! Pantalon yung in-order ko. Na-scam tayo.
Cellphone! Yay! Yay!
Hindi ah! Buksan mo muna. Hindi.
Cellphone!
Ano, asan yung pantalon?
Ewan ko!
Ay, hindi ah! Iba to.
Yung cellphone ko to!
Hanapin mo yan. Ibalik natin yan.
Ayoko! Cellphone ko to!
Hindi ah, pantalon yung in-order ko para kay ate.
Hindi, cellphone ko to!
Hindi nga.
Ah!
Cellphone mo ba?
Ah!
Hindi.
Cellphone ko!
Ba't ano, ganito lang ang karton niya?
Hindi, cellphone yan.
Cellphone ba?
Oo.
Ala? Tawagin mo yung pag-ibalik natin.
Ayoko!
Hindi!
Ayoko!
Pantalon yung order ko!
Cellphone ko yan! May own soldier na nga daw ako. Ay, hindi pala
Ito nga.
Cellphone!
Hindi, pantalon.
Cellphone.
Oh, hindi oh.
Cellphone. Tara! Tara na yung cellphone ko.
Ay! Ay, ang ganda naman! Sa'yo yan? Sa'yo to?
Diba? Di ba sabi ni tita noon?
Kanino nagbigay? Ay, oo, pala magpalit ka na. Oh, ipakita mo na doon sa video. Pakita mo na. Pakita mo.
Tita, thank you!
Anong tita? YouTube ko yan!
Thank you, YouTube!
Oh, thank you, tita.
Thank you, Tita po.
Hindi, anong pangalan ni tita mo?
Thank you, Tita Puchay!
Ah,
Yay.
ang ganda, akin na lang to.
Ayaw.
Babat.
Ang charge ko to.
Ang gagawin natin dito?
Ah.
Asan yung pantalon?
Ang charge mo. Oh.
Nga! Ang ganda ah. Akin na lang yan.
Hmm.